Tilapia. Ata na yung takon, tilapia. Yung duda. Ito, ito, ito. Eh, duda lang tayo.
Ang dami pa rin.
Uy.
Yun, what's up mga kapengyo? Magandang umaga sa ating lahat. Bali, nandito na naman tayo sa ilog at katatapos lang ng ulan. Yan, makikita nyo mga kapengyo, malakas yung ilog natin ngayon. Medyo malalim kaya dito lang tayo sa gilid-gilid. Hindi na tayo makakatawid dun sa kabila mga kapengyo kasi talagang yung agos pa lang kaya sobrang lakas na. Kaya umpisa na natin mga kapengyo para makauwi na tayo agad.
Ni? Ni? <laughs> Ipig sa ayos na yan.
Lakas ng ayos eh.
Dama na lang na tayo.
Hindi pa bumababa yung ano natin mga kapengyo, yung lambat natin, hinila na natin kasi na hindi tumama sa saktong target natin eh.
Ano ka doon dyan yun?
Ah? Yan. Pag mo no katil.
Ne?
Yan.
Pagtatayabdan.
Banak yun. Ayun oh. Laki. Good size mga kapengyo. Pero kung dala natin yung ano, yung panghablot,
Katil.
yung pang ano natin, pangsalok. Sigurado sasalukin lang natin dito sa gilid. Ano? Gagandang tilapia.
Nabanitan sa mata, rumor-rumor di mata na.
Ha? Dapat to ayan. Napirsa. Napirsa to yan. Pirsa dito sa may ano, sa pagkahila niya. Yan. Lakas kasi yung ulan kanina umaga mga kapengyo. Para siyang, ito parang puyo. Diyan na dito. Ito mga kapengyo, katamtaman lang yung ano.
Lumagatan.
Ha? Taba oh.
Hindi na.
Ha?
Tani, hindi labas ti kayo.
Baka, ikabil mo lang daw nagata ko. Ano ba?
Takot na takot yung mga tilapia mga kapengyo. Papaano sila, papagilid sila.
Ay, gadudot to yan eh. Sige. Diyan na oh. Diyan.
Kuya.
Papakita dan eh.
Teka. Ang lalaki mga kapengyo. Kaya lang, kailangan lagpasan natin yung damuhan niya.
Sakto parang taray da.
Ha?
Parang taray da. Nagaduda yan eh. Gana dyan, murdo. Nakuha, nadali kan do.
Ay!
Ano na.
Sabit pa rin.
Ini, dudalat tayo.
Ang dami pa rin.
Ay, balik mo yun tayo.
Ito mga pag-amay ko ata. Grabe. Mga banga mga kapengyo. Alain na kami nito. Step. Iraman mo. Iraman. Ang dami mga kapengyo. Grabe. Jackpot. Uy, may bangus! Ay, banak.
Banak. Naglo magkatan eh.
Huh? Ang lalaki. Ang lalaki nila mga kapengyo. Pakakawalan natin tong banak kasi maliit pa. Liana. Ayan mga kapengyo.
Okay.
Kalalaki. Yummy.
Okay.
Ang tataba. Ganda talaga kapag bagong ulan mga kapengyo. Kaya lang mapanganib. Kaya dito lang tayo sa gilid-gilid.
Mahirap lang magtanggal dito sa bago nating lambat eh. Namilipit yung ano. Garbis eh.
Garbis mo na.
Abutan ata kami ng ulan, mga kapengyo.
Bagyo.
So, hindi na tayo pwedeng pumunta doon sa ano, mga kapengyo, kabila. Kasi pupunta sana tayo sa kabila eh. Pero dahil naulan, hayaan mo na.
Okay lang ba mabasa tayo?
Ha? Mabalin? Pwede yan basahin. Kaya matatanggal yung ano niya, screen protector niya sa harap. Kapag ano. Ang tataba ng tilapia ngayon, mga kapengyo. Hmm? Grabe. Bilugan talaga. Oh. Oh, 150 sa palengke. Tama yung sabi ko kanina na dadalhin yung pansalok, mga kapengyo. Mas madali sana kung ano. Kasi nasa gilid na yung mga isda. Dalawang hagis pa lang eh. Kalahati na agad. Wala na tayong pakakawalan, mga kapengyo, para mabilis lang. Kasi naambon na naman. Aw! Umano siya. Naikot siya.
Ang dahil karpa ti igid.
Ha?
Karpa ti igid.
Oh, nagpapagilid sila gawa ng sa agos. Pakita mo dyan ma. Ang laki ng agos, mga kapengyo, ng tubig. Kaya hindi tayo basta-basta ano. Hindi basta-basta tayo makakalusong. Isang hagis pa, pwede nang umuwi.
Ingatan muna natin tong lambat natin mga kapengyo para hindi tayo basta bibili. Kasi medyo mahal Ha?
Isa tayo barbaro? Di barbaro?
Barbaro. Ito ay nagkakahalaga din ng ano eh. Makulang-kulang 2,000 sa 2,000 pala sa peso. 2,200 sa peso mga kapengyo. Yun na. Inabutan na ng ulan.
Na.
Tumigil siya para ano. Grabe. Dagdagan natin itong huli natin. Isa pa.
Iyo. Ganda.
Eh,
Hindi ni.
Marami pa. Mabilis lang yung ulan niya kanina mga kapengyo, pero malakas. Kasi biglang laki ng tubig eh. Kaya makatara. Jackpotan sana natin yung dalag dito mga kapengyo. May ipit-ipit na yung tubig eh.
Lawan samat. Yo. Yo.
Si Mang Johnny.
Dakkel mata.
Nakakatakot.
Si Uncle Johnny.
Ni, ano dyan eh?
Ha?
Dyan eh.
Yan. Dakal.
Hindi, aja, aja, aja. Aja man.
Bilit.
Bilit ba, eh?
Bilit. Ano dyan na? Bilit ya. Video mo. Lumulutang sa ano, mga kapengyo.
Hindi malasin.
Bilit ya.
Yun, bilit. Hindi makalanguyain. Oh, malmusin ah.
Kalain.
Hindi.
I-save mo siya. Ano mga kapengyo?
Madi maka nabasbasa yung payak na niya.
Wala yung tagumadyo ko ano.
Nadalom sa tan.
Ha?
<laughs> Naulog sa ditan.
Ay, man, hindi kaya. Kaya magpagilid eh.
Dito na magtayab, awa na naman makatayab. Malmusin ah.
Maya kung ano, maganda sana kung wala to at lalambatin na lang natin. Ayan na.
Hindi ko nagpaigit kasi.
Paigit ko mas.
Hindi nagkukuti dati eh.
Ha? Te?
Igit.
Tilapia? Pangkuwaran ko.
Iyak lag mo tan.
Ha?
Iyak lag mo. Tuta pa yata.
Parang ahas ah. Parang sawa.
Punuin lang natin to mga kapengyo at mamaya ay gugura na tayo. Magagandang klase mga kapengyo. Oh. Grabe. Kulang. Isa pa.
Liyo.
Isa pa. Agis. Umabot na dito yung tubig mga kapengyo. Gilid eh. Tapos yung ano niya umiikot-ikot na mga kapengyo. Subukan natin yung fishing doon kapag paano natin yung mga
Banak.
paano mga dalag dyan. Uy!
Hmm?
Uy! Nalaya!
Sakto. Oh.
Nala! Ang laki nun! Uy, ang laki nga!
Sakto.
Tika dito! Ang laki nga nun! Patanan na eh, oy! Mga tayo! Wah, takilya! Ano kaya yun?
Ayun, tilapia. Talapia. Ata na yung takol, tilapia. Yung duda. Ito.
Janitor?
Ay, ano? Johnny. Nagtakil. Uy, labis. Nagtakil.
Ito pala yun! Akala ko eh, natupuruan na namin yung ano eh. Oh.
Iya, mata. Oh, tani banak takil.
Uy, ito pala yun, yung bumanat. Banak.
Huh? Grabe naman kasi ito. Yung nasa pool, sobrang laki. Oh, lakas.
Bangus.
Bangus oh. Bangus ng ilog. Sabi nila ito daw yung ano eh, purong. Purong kila kuya to eh. Kinikilaw. Laki oh. Eh ano muna natin dito kasi madaling ano to, madaling mamatay ito pag ano eh. Eh muna natin dyan. Tapos sinamahan pa ng ano, isang jumbo.
Laki.
Tinago ko muna yung banak mga kapengyo, mabilis maano yun eh. Mabilis madali. Mabilis matigok. Hindi mo na alam yung uunahin mo sa sobrang dami.
Yung
Tayo ng ano dito. Siyam siya. Uy. Tiyaga lang mga kapengyo. Busog-busog sila mga kapengyo. Kalalaki ng tiyan. Punasan mo ka screen.
Tiyaga lang sa paglalambat talaga. Dito kasi sa Taiwan, mga kapengyo, mas madali maghagis kaysa magtanggal. Grabe. Nakakain sila ng maayos, mga kapengyo, gawa ng yung tubig pumagilid. Kaya napunta sa mga damuhan. Kaya nakakain ng maayos tong mga isda. Apaw na yung lagayan natin, mga kapengyo. Sobra-sobra na yung ano. Kunti na lang. Ano na natin? Yun. Apaw. Apaw talaga. Grabe. Umate. Eh? Grabe, mga kapengyo. Hindi tayo binigo ng ating pagpunta dito. Ayan o.
So ayan mga kafengyo, oh, nagtatalunan na sila. Oh, mamaya. Tatalunan na sila eh. Uwi na nga tayo eh, umaalis pa sila. So ayan mga kafengyo, ito na yung nadali natin. Napakalaking banak at napakalaking tilapia. So itong isang balde na ano mga kafengyo. So thank you, thank you so much mga kafengyo. At yun, hindi nga natin naisip kanina yung nalulunod na ano, na ibon doon kasi malalim doon sa kinalalagyan niya. Baka tayo naman yung madali kapag pinilit natin i-save mga kafengyo. Kaya ayun, thank you, thank you so much mga kafengyo. At God bless sa ating lahat. Ingat po tayo palagi. Yan, bye bye.